Nahuli kamang tangkang pamamaril sa kapitan ng isang barangay sa Tondo sa lungsod ng Manila. Ang suspect ay dati ring barangay chairman sa lugar. Ang punot dulo umano ng gulo ay ang gusot sa sweldo. Nakatutok si Julio Segovia.
Kita sa C C T V na naglalakad lang ang lalaking ito sa Yakal Street, Tondo, Maynila pasado alas otso kaninang umaga nang dumiretso sa Barangay Hall. Dito, dalawang beses daw niyang tinangkang barilin ang kapitan ng Barangay two five eight Zone twenty-three na si Tony Garcia. Buti na lang at hindi pumutok ang baril ng suspect na si Angelito Puno. Dati ring kapitan ng naturang barangay. Nagpambuno pa ang dalawa.
Pangatlong ikakasa, may tumulak sa akin na parang di ko malaman kung ano. Dambay mo na yan, yan ang papatay sa'yo. Tinawid ko na siya, dinamba ko na siya ng ganun. Ganun na kami ng kamay. Kaya ang lumalabas parang pinapalo ko na baril, ganyan, ganyan.
Nagugat daw ang gulo ng pwersa manong kunin ni Puno kay Garcia ang twenty thousand pesos na naiwan niyang sweldo noong siya pa ang kapitan.
Sumingit dito sa mga taong kausap ko. Ano yung sinasabi mo sa akin na mag-clearance ako para makasahod ako? Oh, sabi ko, dapat lang naman eh. Sabi ko, minura na kagad. Marami ka ng atraso sa akin. Ginaganon niya yung, yung kamay niya sa mga.
Matao ang lugar kung saan naganap ang komosyon sa pagitan ng kasalukuyan at dating kapitan ng barangay. Pero ang ipinag-aalala pa ng mga residente, hindi rin kalayuan sa lugar na ito ang isang daycare center. Ang mga bata, isa-isa raw inilabas ng kanilang mga magulang. Si Aling Rose na kasama pa ang anak niya noon, abot-abot ang kaba.
Kinabahan po ako, ninervous ako kasi gawa na eh kung pumutok po yun. May tinamaan na mga bata rito. Lalo-lalo na po, ano, may estudyante pa rito.
Sa isa pang anggulo ng C C T V, kita naman ang pagresponde ng mga pulis. Agad na aresto ang suspect.
Meron silang konting ano, pagtatalo, alam mo, sa politika. So, sa kwento ni ng chairman.
Narecover kay Puno ang isang kalibre kuwarenta y singkong baril. May lisensya siyang ipinakita, pero beberipikahin pa kung totoo ito.
Ang magiging kaso niya, isang direct assault tsaka attempted homicide. Yung sa baril, subject pa rin ng validation natin sa firearms sa Crame kung totoo yung papel.
Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang suspect sa G M A News. Sa korte na lang daw siya sasagot. Julius Segovia, nakatutok twenty-four Oras.